So, magsututor ako sa kanya ngayon kasi may module siya dalawang araw na walang pasok Abi na Ito Ito tayo, tutor tayong dalawa Ito, what is equal Sign, kulang Kulang na, sign Ito oh, sulat mo to Ilay, mo oh. Hmm

Sabi ko, ang malayo nga ni, idikit, dikit, dikit, yan, hindi pwede dikit, dikit yan equal sign is malayo, o, oh. o, oh, hindi naman yan sila magkasawa, maghiwala yan sila. Kaya ilayo mong sign dito, S. Ilayo mga ni, hindi yan, hindi nilayo yan eh. Hmm, ito na. Change place, can, can change places. Can change places. Add places. Addens can change. Ah yes, <laughs> places. Change places. Can change. I'm. I am i places. No ba Addens can change places. No ba Singer time. Ad, adens, Adens can change places. Adala. Adens, Adeneng, Una, Una Adenyo. Adens. Uh, adens. Adens. Adens can change places. N. B. Yes. Can change places. Dyan mo ah, kan. Kan. Lai o wag asawahan, ina mo asawa mga sulat ayan. Tapos change. Ch Ini 'yung. Mm. Hmm. Kasiyan. Change. Kuya, ang abi ng N! At eh, talaga. Ulit. Ay, pinura pa gin! Ibalik eh, para parehas sa man eh. Malayo, pag dikit-dikit eh. C. C. H. H. A. N. G. E. Oh, tapos places. Ilayo, huwag mo idikit. Places. places. Us... Tutor ako. Tutor ako. Bunso kasi wala silang pasok ng dalawang araw. Say hi. Hi. Oh, next. Anong ingigo naman? Wala na. One times <laughs> Ari Mathematics. <laughs> Ang favorite ni mama. Mathematics. Mathematics. Ayan. Ah, plus pala. Plus muna. Seven. Lagi sa utak ng seven. Seven. Tapos dagdag mo four. Bilang. Ikaw na si Jara nga. Ang galing. Seven. Ganyan. Seven. Ano sunod sa seven? Ano sunod sa seven? Eleven. Eleven ang kon. Eleven. O, mo eleven. One muna sa baba. Isa ta sa taas si kiri Iakyat ang one sa taas. Ki, eh, pag 11 kasi, itata i-carry mo sa taas. Lagay mo ang 1 sa kabila. Sa baba. Sa tapat ng 1. Tapos kasi 11 ay eh, malaki yung dalawa. Hindi eh. pwedeng dalawa ilalagay sa baba. Kailangan i-akit mo doon sa taas kasi dalawa pa sila eh. Lagay mo ang 1 sa taas ng 3. Oh, di ba? Ayan, nakita mo 1 yan. 1. 1. Yan, ipa-plus mo yung tatlong yan. Sige, dagdagan mo. Dagdagan mo. 1 plus 3. Plus 3. Oh, ilan? 6. 1 plus 3. 3. Oh, ilan? 1. 1 aray. 1. 2. 3. 4. 1. Bilang sundan. Ano sundan sa 1? Bilang. Bilang. Seven. Seven. Tiga. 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 parang Tiga. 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 lagi sa utak ang nine. Kag ibaba. Oh, ag, andito na ang nine. Ano sunod sa nine? 15. Oh, this natin. Five, five sa baba. Tapos lagay mo ang one sa taas. Five sa baba. Kasi pag dalawa, ikikiri, ikikiri ilagay sa taas. Oh. Oh, tapos ayan. One plus four plus three. Oh, bilang. One plus four plus three. One. Ay, may pa. one. Oh, 3. Eh, solat. Ini ilang, hang, No, plus 5 um, so hmm. Six plus five. Six plus five, five ilang. Eleven. Hmm, um, laki mana? One sa baba, one sa taas. Eleven. Pag dalawa ang ano, ang sagot sa taas ila. Eight. Eight. Bakit ilan yun sa three? Oh, one. one. plus ano? One. Plus? Ay, seven plus one. Oh, plus one pa? One. Oh, Ay, yung taas, taas dinagdag mo one. Ano? Nine. Oh. isa nga mo yun, dinagdag mo sa taas? Yan na. Ayosin? O, di ba? Matali lang mat, no? O, ito naman. 5 plus 8. 5 plus 8. Lan. Lagi lang sa isip yan, 5. Ha? 13. O. 13. O. Yan. Yan, yeah, very good na. Alam na. Tapos, oh, 1 plus 2 plus 3. Ilan? 36. Ang sulat. Pag alam mo ang sagot, ayaw na mag-isip na mali. Diretso sulat agad dyan. Tapos ulitin ulit. 7 seven plus 7. Seven. Seven seven. Mm. Madali lang ganito ya. Yeah? Ganito oh. Hindi kinagbilang sa paa. Diri lagay, lagay sa utak oh. 7. Kahit dito lang sa il ilong, ilagay 7. Dito na sa ilong ang 7. terus bagian mana sih oh. beda? empatan? four, ke ke atas, four, ke one, four ke one, yan. one, one plus apa ya? apa yang pertikum kita 5. oh plus two. one plus five plus two. Oh, next. This one. 4 plus 6. 6 plus 4. Dito lagay sa utak ang 6. Kagdagdagan ng 4. Oh. 6, 7. 10. 6. Ha? Ah? Oh. Pag 10. Tandaan mo pag 10. Zero yun. Kag 1, kag. Ilagay mo ang 0 sa baba. Kag 1 sa itaas. Oh, Yan. 1 plus 2 plus 6 bilang 1 plus 2 plus 6 bilang 1 oh 2 oh, bilang, bilang. oh 2 gitu ya Six, dugang mo. Ang tatlo. Ilan? Nine. Oh, sala. Ito. Ito, ano ka? Ito. Five plus seven. Ako, um, kaya, memorize ko na yung plus eh. Hindi ako nagbibilang. Oh, sulatan. One plus three plus four. Ilan? One plus three plus four. Yan. plus zero. Hindi yan times. Plus yan, dugang yan, dugang. Dugang? Oh, dugang. Ang... Ang 7, dugang mo 0. Ilan? 7, gaya oh, Seven pa rin. Oh, three plus six. Six plus three. Ang six, dugangan mo tatlo. Oh. Oh, six plus four. Ang six, dugangan mo yung pat. Six Five. plus four. Kiri mo. Mm. One plus four plus four. Hindi, uh. hindi isa. One, Duha nga porha ka, Ganyan ka pa isa. Ah, ito number one, number ten. Eh bakit di pa? Ba't nandami? Dito pa pala. Ito po na lang yan. Seven plus six. Hey, hanggang ten man. Oh. Oh. nga. Oh, ha? Hanggang ten. Seven plus six.

Oh. oh, one plus four. Ang um, dugaan isa, pila. Buro, yung naging hindi kakaintindi. ini <tinyo> oh. pa na. Oo, oh, tatlo na, tatlo na kalinya. Tatlo, oh, tatlo na kalinya ka. Sagutan mo na hanggang tatlo. Kasi tatlo oh. sa ta. O, okay, three plus nine. Nine plus, nine plus three. Ta nine, mo tatlo. Pila? Three plus nine. Hmm, nine plus three. Una, doon ako kayo para nine madali magbilang. plus babilang. three. Oh, ang nine dugang mo tatlo pila. Hmm, dule. to. Two, one, carry, one. Two, anay, baba, two, two, one, carry. Two, anay, twelve, kag, twelve. Ginauna per me ang sa unahan, sa two. Two, carry one. Carry one, oh. 1 plus 7 plus 6. Oh, dali, dali ulit ako. 1 plus 7 plus 6. 8 plus 6. Oh, 8 pl oh, plus 6. 8 plus 6. Oh, 8. 8. Oh, ano 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14? Bilang, aliwat. Hindi akong bilang, ikaw bilang. 8 plus 6. Bilang. Eight. Bilang. Ano na? 8 plus 6.

Seven plus six. Seven plus six 13, equals... 13. Thirteen. Three carry one. You know? <laughs> <laughs> mm -hmm. Ten, ten, ten. Masih oh. lima. Nine plus five. Huh? Nine plus five. Fourteen. Ah, oh, one. Nine plus five. Fourteen. Fourteen. Oh. Kiri one. Ten. Seven.

Ten. Carry one Six plus three is one. One. Oh, one plus six. Plus three. Pila. One plus six. Plus three. three. Seven. seven plus three. Seven. Ay, doble una. Kaya na, no? seven plus three. Ay. Seven plus three. Oh, pila. una Pila. man, abi ho, zero Ten. Ten, okay one. Ten, balik

7 plus 3 10 7 plus 3 10 7 plus 7 mm -hmm. no. plus 3 7 10 7 plus 3 7 plus one, 11. Three, seven plus plus 3 O, 10. Carry 1. Tapos 5 plus 5. 5 din ito Plus 1. 11. Ano? Ano? 11. 110. Duwang 0. 2, 1. 2, 1. 2 plus 8. 8 plus 2. 2 plus 8. Hindi na tamara na ah. Ako na masabat Nika, dugi dugi. Two plus eight. Eight plus Ma, na eh. kaduwi 2 plus 8. 8 plus 2. 10. Ma, hindi na mo? Hindi na. 9. Ano na 8 in eh? Plus 5. 13, 14. Oh. 8. 4. Dari naman ah. Gaya ko na. 3. 1. 5. 7 5. plus 5. 12 plus 1. 13. Ulitin. dimala lang. Alakad, alakay. May ka kausap ko si ano. Si Spi. Baba. Hadi.